Ayaw enter.
Ayan, di mo siya kasabot siya din lang siya. Unahan na to siya gyud yam.
Yawa.
Kasabot ba siya?
Badoy.
Unod, buko. <laughs> Unod, buko. Atong iampo ang atong amiga nga nakapink. <laughs> Unta, mabisbisan na siya ang atong tubag.
Mabisbisan, mabisbisan.
Mabisbisan. O ato sang yamyaman ang atong mga amiga nga mo flight padung sa Pilipinas. Unta, mabisbisan pod sila ang atong tubag.
Mabisbisan, mabisbisan. Hinaot pa unta.
Okay ra na, okay ra.
Okay, okay ra.
Kay mahinaot man unta.
Gani.
Unya ato sang iampo ang atong mga amiga nga mga single sama ni Apple, ni Dimple, ni Lalin, og ni Ria, og ako, og ni Jet, ang atong tubag.
Oy. Ria. Ni Jen. Si Jen.
Mabisbisan, mabisbisan, mabisbisan.
Mabisbisan, mabisbisan.
Og ang ato sang amiga nga manikurista nga si Inday Larnie, nga pirmi siya mabisbisan ang atong tubag.
Pirmi mabisbisan, pirmi mabisbisan.
Sana all. Sana all. Mabisbisan. Og ato sang iampo ang atong mga amiga nga adunay mga bana, sama ni Jackie og ni Joy, ang atong tubag.
Pirmi mabisbisan.
Pirmi mabisbisan, pirmi mabisbisan.
Pirmi mabisbisan. Sana all. Sana all.
Unya ang atong amiga nga si Dimple og si Amor og ang atong amiga nga si Ate Mabel. Magampo pod kita nga unta mabisbisan ang atong tubag.
Unta mabisbisan.
Unta mabisbisan, unta mabisbisan.
Unta mabisbisan.
Untag matinuod.
Naman sa devotion.
Hi guys, so kalingawan rin namo sila, walay walay wala ni siya uh, intention nga unsa.
Parentay gada.
Ang amo ra ni siyang kalingawan karong gabiuna kay nagkatigom ang atong mga uh, kaigsuonan, mga higala sa panimalay ni Jackie Narvasa Nakar, no? So mao lang to siya. Hangtod sa sunod higayon, kini gihapon ang inyong nanay nga lakotsera. Bye! Mama Chup Chup!
Murag mao gini resulta sa fasting no.
Ko sa imong bibingka, inday di ka maalkanse. Ang bu-ak hilabihang bukara, Nagtisnginiya nag ngisi. Gibutangan pa gyud og pasas sa tunga sa iyang liki. Bisag tag baynte daghan gyud ang Moapas Kay talagsaon ang iyang kalami. Inday, ayaw ako og pakatawa. Kung espesyal ang imong bibingka, mas lami kining ako-a. Anaa may imong bibingka, aniya say akong budbod. Ang lami kuno hala tandi-a, tan-awon ta og kinsay hawod. Sa lami di ka gyud magmahay, ning budbod bisag walay kamay. Dili lata husto gyud ang kagahi, bisag iligwat dili gyud mabali. Ah, inday, ayaw ako og pakatawa. Kung espesyal ang imong bibingka, mas lami kining ako-a. Tilawan ko ang imong bibingka, kung husto ba kini sa timpla. Dunay uban bag-o hitsura, Simhuton pan-os na. Apan kining budbod kong tinda, perming bag-o init pa. Dili uga ang putos tan-awa, Nagahibog kay perting sinawa. Magtupad kita'g paninda, ako budbod imo bibingka. Dili kita magpinuhalay, dili sad kita mag-away. Ayaw lang inday kahadlok, kung atong tinda di mahurot. Ato unya kini nga kurambuson, kitang duha magkaon. Inday, ayaw ako pakatawa. Kung espesyal ang imong bibingka, mas lami kining ako-a. Inday, ayaw ako og pakatawa. Kung espesyal ang imong bibingka, mas lami kining ako-a.